Walang plano ang Department of Agriculture na magpatupad ng Suggested Retail Price o S R P sa presyo ng bigas sa kabila ng naitalang mataas na inflation sa bigas noong Marso. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, magiging mabigat ang epekto kung magpapataw ang kagawaran ng price cap sa presyo ng bigas. Ipinaliwanag ng opisyal na ang pagtaas ay dahil sa low base noong kaparehas na panahon noong twenty twenty-three, kung saan ibinibenta ang bigas sa halagang thirty-nine hanggang forty pesos kada kilo. Sinabi rin ni De Mesa na magtatagal ang pagtaas ng rice inflation hanggang Hulyo, ngunit ito ay babagal pagdating ng Agosto o Setyembre. Samantala, binanggit rin niya na bumaba sa fifty hanggang forty-nine pesos kada kilo ang retail price ng bigas sa merkado mula sa dating fifty-two pesos noong nakaraang buwan. Sinabi pa ni De Mesa na nakatuon ang D A sa pagpapataas ng produksyon ng bigas, pagpapababa ng production costs, bawasan ang post-harvest losses.